Ipinagkaloob nila ang kanilang katapatan sa akin matapos kong makamit ang kalayaan sa pananalapi. Zhu Wanting, sa gulat at hindi makapaniwala, ay sinabi sa sarili, ginamit ko talaga ang isang pagkakataong makasama siya sa halip na si Bao Jun, nababaliw na ba ako? Ang fitness coach na si Han Lihai, litong-lito, ay nagsabi, "Miss Min, bakit ka galit?" Kinuha ni Zhu Wanting ang kanyang telepono at binasa ang mensahe mula sa kanyang sugar daddy na si Matandang Jun. Sinabi nito, "Mayroon akong ilang impormasyon." Sinabi ni Zhu Wanting sa sarili, "Sino sa tingin mo ang ikaw? Palagi mong nilalaktawan ang mga formalidad at diretsong tumutungo sa punto. Mukha ba akong ganoon kamura sa'yo?" Sinabi ni Matandang Jun, "Hoy, wala kang trabaho ngayon, tama? Pumunta ka sa bahay ko mamayang gabi." Sumagot si Zhu Wanting, "Lumayas ka, gago." Naguluhan si Matandang Jun at nagsabi, "Ha? Ikaw ba talaga ito?" Sabi ni Zhu Wanting, "Hindi, nanay mo." Sumagot si Matandang Jun, "Ano ba?" Biglang binlock ni Zhu Wanting si Matandang John mula sa pagmemensahe sa kanya, at lumabas sa screen ng telepono, mensahe na ipadala, ngunit tinanggihan ng tumatanggap. Napakunot noo si Matandang John at sinabing, "Hoy, anong problema mo?" Pinagpawisan siya sa gulat at pagkalito sa kanyang opisina at muttered, "Ano ba to? Binlock niya ako. Ano ang nangyari?" Habang naglalakad palayo, sinabi ni Zhu Wanting sa sarili, may pag-asa pa kaya ako kay Shen Yuan? Nagpuyat ako, nagsanay ng todo, at ngayon lumabas na ganito siya kagaling. Kailangan kong pakalmahin ang sarili ko eh. Si Coach Liu, ang mga babae mula sa unibersidad, at ang bestie niya. Kung sumali rin ako, masyado na bang marami? Sa ibang eksena, sinabi ni Liu Menglu kay Shen Yuan habang nakaupo sa loob ng kanyang sasakyan, "Shen Yuan, ang laki ng kotse mo. Naiinggit ako. Sa ganitong sasakyan, pwede kang mag-off-road camping." Habang inaayos niya ang kanyang seatbelt, hirap siyang ayusin ito dahil sa kanyang malusog na dibdib. Sinabi niya sa sarili, off-road camping. Isang seksing babaeng may kurba ang nasa passenger seat mo, imposibleng hindi lumipad ang isip mo. Sinabi ni Shen Yuan, "Jenan, mukhang maganda ang off-road. Susubukan natin sa ibang lugar sa susunod." Sinabi ni Liu Menglu, talagang hindi ka sumusunod sa mga patakaran. Tinanong siya ni Shen Yuan, ano ang ibig mong sabihin? Nag-isip si Liu Menglu sandali at sinabing, "Jenan ni." Ngumiti si Shen Yuan at nagsabing, paano kung sabihin ko ito ng ganito? Coach Liu, gusto kong maglaro ng basketball. Tinampal ni Liu Menglu ang braso ni Shen Yuan at sinabing, "Off, ang pilyo mo." Pagkalipas ng 30 minuto, dumating sila at bumaba ng sasakyan. Nilapitan ni Shen Yuan si Guan Shufang at sinabi, "Hello, nandito ako para pirmahan ang kontrata ng bahay. Ako si Shen Yuan.
Real Estate Agent, Guan Shufang. Sumagot si Guan Shufang, "Hello, Mr. Shen. Ako ang iyong real estate agent, si Guan Shufang. Gusto mo bang makita muna ang bahay o dumiretso na tayo sa kontrata?" Sinabi ni Shen Yuan, "Diretsong pirmahan na lang natin ang kontrata. Titignan na lang namin ang bahay pagkatapos." Tumango si Guan Shufang. Sige, matapos pirmahan ang kontrata, umalis na sila. Habang nakaupo si Guan Shufang sa likuran, pinagpawisan siya at lihim na tiningnan si Liu Menglu. Sinabi niya sa sarili, si Emer Shen at ang babaeng ito, halatang hindi sila magkasintahan. Pero ang figura ng babaeng ito hindi patas eh. Bakit ang laki ng agwat ng mga babae? Ang mga babaeng katulad niya hindi na kailangan ng talento. Ang hitsura at kurba lang nila, sapat na para mabaliw ang mga lalaki at bilhan sila ng bahay. Naiinggit ako. Sayang, ang mga ordinaryong babae katulad namin, hindi nagkakaroon ng ganoong pagkakataon. Hay, pagdating sa mansyon, bumaba sila ng sasakyan. Namangha si Liu Menglu at sinabing, "Wow, Shen Yuan, ang ganda ng lugar na to." Habang naglalakad sila patungo sa mansyon, sinabi ni Liu Menglu sa sarili, ang buhay ng mayayaman parang panaginip. Kung makakatira lang ako rito. Kaya kailangan kong siguraduhin na mapasakin si Shen Yuan. Sinabi ni Guan Shufang, Mr. Shen, ang lawak ng villa ay 610 metro kwadrado, pero kung isasama ang hardin at mga pasilidad, aabot ito sa 2,000 metro kwadrado. Wala pa itong laman, kaya malaya kang magdisenyo at magdekorasyon. Habang pinag-uusapan ng ibang bagay, sinabi ni Liu Menglu, ang laki talaga nito, Shen Yuan, system notification, binabati ang host sa pagkuha ng kanyang unang bahay. System notification, ang perpektong buhay ay hindi lang tungkol sa ari-arian, kundi pati na rin sa natatanging estilo ng panloob na disenyo. System notification, makakatanggap ang host ng 20 milyong eksklusibong pondo para sa renovation. Bumulong si Shen Yuan sa sarili, "System, seryoso ka ba? Gumastos ng 20 milyon para sa renovation ng bahay na wala pang labis sa 10 milyon." Napabuntong hininga siya. Dahil sinabi mo wala akong magagawa kundi sumunod. Tumingin si Shen Yuan kay Guan Shufang at nagtanong, "Miss Guan, may alam ka bang magagandang kumpanya ng renovation?" Sumagot si Guan Shufang, "Mr. Shen. Maraming top renovation company sa Star City na may magagandang reputasyon. Ipapadala ko sa iyo ang contact info nila mamaya." Sinabi ni Shen Yuan, wala naman masyadong makikita sa bahay na wala pang laman. Tama na yon. Tinanong ni Liu Menglu, "Shen Yuan, pwede ba akong mag-record ng video at i-post sa QuickSound?"
Sumagot si Shen Yuan, "Sige, basta huwag mo lang ipakita ang mukha ko." Ngumiti si Liu Menglu at sinabing, "Ang lalaking katulad mo, siguradong may mga influencer na magpo-post ng edited pics mo online." Tinanong ni Shen Yuan, "Ilan ang followers mo sa QuickSound?" Sumagot si Liu Menglu, "Mahigit 50,000. Muling nagtanong si Shen Yuan, "Marami ka bang lokal na tagahanga?" Tumango si Liu Menglu. "Karamihan sa kanila ay lokal. Bakit, gusto mong sumilip sa mga video ko, Yingerwu?" Sumakay sila sa sasakyan, at sinabi ni Shen Yuan, "Kung 50,000 lalaki na ang nakakita nito, ano pang pinagkaiba kung panoorin ko rin?" Ngumiti ng pilya si Liu Menglu. "Hindi katulad nila. Ang mga yon, pangkaraniwang bersyon lang ang napapanood. Ikaw naman, may espesyal na premium custom edition," sinabi ni Shen Yuan, "ipadala mo sa akin ang QuickSound account mo mamaya. May paparating akong bar review video, kung gusto mong sumali, pwede tayong mag-film ng magkasama." Lumiwanag ang mga mata ni Liu Menglu. "Talaga? May review channel ka rin? Ipapadala ko agad sa iyo," tinanong ni Shen Yuan, "Coach Liu, babalik na ba tayo sa Yilin ngayon?" Ipinulupot ni Liu Menglu ang mga braso niya. "Saan pa ba ako pupunta? May naisip ka bang iba?" Ngumiti si Shen Yuan. "Akala ko maglalaro tayo ng basketball," napailing si Liu Menglu. "Panaginip mo na lang, pare-pareho kayong mga lalaki. Kahapon, sa ganoong klaseng lugar, nagawa mong landiin ang bestie ko, tapos ngayon, nagpapakakumpiyansa ka pa rin sa akin." Biglang inapakan ni Shen Yuan ang preno. Napasinghap si Liu Menglu nang mapisil siya ng seatbelt laban sa upuan, bumilog ang kanyang mga mata habang nadama ang pag-ipit nito sa kanyang matatag na dibdib. Tumingin si Shen Yuan sa kanya at sinabing, "May gana ka pang ungkatin ang nangyari kahapon. Wala pa nga akong ginagawa sa'yo. Kung talagang nag-aalala ka sa kanya, bakit hindi mo na lang siya palitan?" Ngumisi si Liu Menglu. "Sa panaginip mo," sinabi niya sa sarili, kapag masyadong madaling ibinigay ng isang babae ang sarili niya, nagmumukha siyang mura at hindi siya iingatan ng lalaki. Habang mas mahirap akong makuha ni Shen Yuan, mas lalo niya akong gugustuhin at mas marami siyang i-invest sa akin. Kaya ko siya pinapaasa, unti-unting nagbibigay ng patikim araw-araw, para kapag nakuha niya na ako matapos ang lahat ng pagsisikap niya, mas lalo niya akong pahalagahan at tuluyang magpakatino sa akin. Makalipas ang ilang sandali, bumaba si Liu Menglu ng sasakyan at kumaway. "Bye, Shen Yuan, bumisita ka sa Yewen minsan," tumawa si Shen Yuan. "Bye, Coach Liu. Maglaro tayo ng basketball minsan." Pagkalipas ng ilang sandali, itinulak ni Liu Menglu ang pinto ng Elen at pumasok. Nilapitan siya ng Ewen manager na si Huang Mingbo. "Menglu, ano bang nangyari? Narinig kong hindi ka sumipot sa private client session mo kaninang umaga. Alam mong paglabag iyon sa kontrata." Napabuntong hininga si Liu Menglu. "May biglaang personal na kailangan akong ayusin at ipinaalam ko kay Miss Zhu.
Sinabi ko sa kanya na ire-refund ko siya ng double para sa session niya. Nakapamiwang si Huang Mingbo. Nga, nag-alok ka ng doble, pero nagreklamo pa rin siya ng formal. Pero huwag kang mag-alala, inayos ko na para sa'yo. Kumunot ang noo ni Liu Menglu at naisip, bakit bigla akong sinugod ni Miss Zhu? Lanan. Mukhang may hawak na alas si Huang Mingbo laban sa akin ngayon. Una, kunwari pinagsasabihan niya ako bilang manager, tapos biglang magpapakamaamong nagpapayo. Akala niya mapapaamo niya ako ng ganoon lang. Kalokohan. Ang lalaking makakakuha sa akin, siguradong hindi siya ang tipo niya. Tumalikod siya at sinabing, "Salamat, Manager Huang. Kung wala nang iba, babalik na ako sa trabaho." Tumingin si Huang Mingbo sa kanyang relo. Mag-aalas 12 na. Anong trabaho? Wala ka namang sessions, kaya tara, sabay tayong kumain. Ngumiti si Liu Menglu ng formal. Pasensya na, may baon akong lunch at hindi ako kumakain ng mga bagay na may sobrang exposure. Sinabi niya sa sarili, ako na nga ang nagtatrabaho bilang coach sa loob at labas ng Irene, pati trabaho ng boss ginagawa ko na rin, tapos akalain niyang mapipilit niya ako. Habang lumalayo, isang tusong ngiti ang gumuhit sa kanyang labi. Sa kanyang isipan, inilarawan niya ang sarili niyang kasama si Shen Yuan sa balkonahe ng kanyang mansyon, nakabalot sa isang mainit at matinding tagpo. Dala ang bagong kumpiyansa, lumakad siya ng mayabang at pabulong na sinabi sa sarili, "Denye, isang babae akong patungo sa marangyang mansyon ng palabas. Ni hindi ko papansinin ang mga walang kwentang sagabal." At dito na nagtatapos ang video natin ngayon. Maraming salamat sa panonood, sobrang na-appreciate ko kayo lahat. Kung nagustuhan nyo ang content, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para hindi nyo ma-miss ang susunod na mga videos. May gusto kayong sabihin o may tanong? Mag-comment lang sa baba, gusto kong marinig ang opinion nyo. Hanggang sa susunod, mga kagoto. Stay awesome, stay curious, at kita-kits sa next video.